pag-aaralan na ng PhilHealth ang mungkahing bawasan ng buwan ng hulog. Sinabi naman ni Health Secretary Ted Herbosa na dapat mayroong batas para gawin dito. Si Noel Talakay sa report, Rise and Shine Noel. Malaking tulong kay Patricia ang PhilHealth lalo na noong nagkasakit at do na ospital ang kanyang ina. Sa parents ko meron, nat natry ng parents ko kasi nagpa-opera siya sa glaucoma. So yun, meron naman pong nabawas. Kaya kahit kinakaltasan ng PhilHealth, Bilang premium contribution nito ayos lang sa kanya basta di na raw ito taasan o madagdagan pa sa mga susunod na panahon. Siguro okay na po yung sa ngayon. Kung dadagdagan po nila siguro medyo hindi na ako okay kasi medyo mataas na rin po yung sa ibang contributions. Isa lang si Patricia sa libo-libong manggagawa na ang sahod para sa kanilang premium contribution sa kasalukuyan higit 66,600 na ang direct member o mga nagbabayad ng PhilHealth contribution. Ayon yan sa pinakabagong tala ng health insurance ng bansa. Sila ang makikinabang kung sakaling mabawasan ang halaga ng kanilang monthly premium contribution. Kamakailan, inanunsyo ng PhilHealth na imumungkahi nila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bawasan ang multi-premium contribution ng kanilang direct members. Pero tila napakamot naman ng ulo si Health Secretary Teodoro Herbosa. I don't know also of the mechanism to decrease it. I don't know if there is a batas or if there is a ruling or whether... A... Wala din. I don't know what the hell the President, President Lidezma is talking about. He will recommend to the board. I don't know if that's legal. Sa isang panayam ng PTV News kay Dr. Israel Francis A. Pargas, Senior Vice President for Health Finance Policy Sector at spokesperson ng PhilHealth, pinag-uusapan na raw ng PhilHealth Board kung paano nila babawasan ang premium contribution. Isa sa kanilang tinitingnan ang pagbawa sa percentage at salary ceiling. So tinitingnan natin kung magpo-propose tayo ng reduction, kung gaano kalaki ang magiging reduction uh, with regards to the percentage or tinitingnan din natin kung ang ating pong papalitan or ang ating ire-reduce would be the ceiling uh, ng ating mga uh, ceiling po ng uh, sweldo na kung saan kinukuha yung ating uh, or kinukompute yung ating premium contribution. Pero nung tanong ito kung posible ba ito, ito naman ang naging sagot niya kinakailangan po talaga para masigurado na may papatupad is uh, maamiyandahan ng batas. Meron po nga um, executive order or merong order coming from the executive na uh, isuspindi muna yung pag increase ng batas. Para naman kay Secretary Herbosa, I have never heard PhilHealth decrease its premium payments. Batay sa datos ng PhilHealth, mas marami sa kanilang mga miyembro ang nagbabayad buwan-buwan kumpara doon sa mga hindi nagbabayad. Kaya naman, kung sakaling matuloy ang pagbawa sa premium monthly contribution, tiniyak ng health insurance ng bansa na hindi maapektuhan ang kanilang mga serbisyo at benepisyo. Nuwal Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.